Kanyang logo sa international. Ito naman yung kanya sa Pilipinas, AJF Custom. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bag na pinagawa namin. Ito, ng Team Lodi. Sa natin. Yun, no? Mga Lodi, natanggalan natin yung ating lagayan to ng helmet. Tapos lagayan din ng sapatos. Mga Lodi, try natin sapatos ko. Ayan. Double purpose. Kaya pala 2 in 1. Pwede nalagyan ng helmet, pwede ng sapatos. Ayan, oh. Ito, sapatos naman. Okay, ganda. Pero try natin mga Lodi yung helmet. Kabit na ipasok natin dito. Kaya natin tong aking large helmet. Large ba to? Large nga ito. Pasok natin para makita niyo mga Lodi. Ayan, oh. Kasya. Ayan, oh. Kasya po yung large helmet. Ayan. Ayan. Pasok sa loob. Tingnan natin. Maganda. Ayan mga Lodi, pakita ko sa inyo. Suot natin. Ayan. Suot natin dito.
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Eto mga Lodi, meron ko ipapakita sa inyo na pinagawa namin itong bag kay Boss April. Ayan. Sa AJF Custom. Ito pakita ko sa inyo. Ito yung bag. Ayan, oh. Ito yung logo ni Boss AJF. AJF Custom. Ayan, ito yung kanyang logo sa international. Ito naman yung kanya sa Pilipinas, AJF Custom. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bag na pinagawa namin. Ito, ng Team Lodi. Yun, no? Ayan, mga Lodi. Ito yung pinagawa natin bag. Okay, natin. Yun, no? Yan. Ito yung bag mga Lodi. Pakita ko sa inyo. Ito yung logo natin. Ayan, kung makita nyo, may logo natin, Lodi MotoTV. Tapos, ito yung Team Lodi na logo natin. Logo name. May logo dito ni Boss AJF. Tapos, dito sa strap natin, may logo natin ng Team Lodi. Ayan. So, meron tayong logo natin, Lodi MotoTV, saka yung logo ni Boss AJF. Okay. Sa ating mga Lodi loob. Ito, meron ditong pocket. Ayan, dito sa taas. Ayan. Pocket yan. Tapos, dito sa kabila, kung makikita nyo, may number 21, Lodi MotoTV. Ayan, sa kabila, mayroon din pocket ulit. Ito yung apelyido ko, Mangundayo, number 21. Ayan. Yan, kasya dito yung ano, yung mga tubig na malalaki. Yung mga uso ngayon ng mga Aqua Plus. Ayan, kasya dito. Okay. Ang maganda mga Lodi dito, yung zipper nito, waterproof na. Ayan, oh. Waterproof. Makikita nyo. Ayan. Kaya hindi masyadong papasukin ng tubig to. Okay? 2 in 1 to mga Lodi. Pwede ito sa pang basketball, pwede sa pagmumotor, kasi may nakatago dito secret buksan natin. Okay.
Eto. 2 in 1 to eh. Ayan. Meron ditong ano, lagayan ng helmet. Ayan, kaya 2 in 1. Tanggalin natin. Solid nga to eh. Pinagawa namin kay Boss AGF ito. Ito. Ito yung lagayan ng helmet. Try natin. Tapos lagayan din ng sapatos. Pwede, try natin sapatos ko. Ayan. Double purpose. Kaya pala 2 in 1. Pwede nalagyan ng helmet, pwede ng sapatos. Ayan. Oh. Ito, sapatos naman. Okay, ganda. Try natin mga Lodi yung helmet. Ipasok natin dito. Kaya natin tong aking large helmet. Large ba to? Large nga ito. Pasok natin. Para makita niyo mga Lodi. Ayan, oh. Kasya. Ayan, oh. Kasya po yung large helmet. Ayan. Ayan. Pasok sa loob. Tingnan natin. Para pag tayo may ride. Ayan. Maganda. Ayan mga Lodi, pakita ko sa inyo. Suot natin. Ayan. Suot natin dito. Ayan mga Lodi. Yung helmet natin. Ayan. So, nakasuot na siya. Ganda, no? Okay, ganda. Solid. Ayan. Pinagawa natin mga Lodi, black and white talaga. Okay. Black and white. Ganda, oh. Ayan. Pwede tayo magmotor. Okay. Basketball. Pwede rin itong gamitin. Ayan. Lagay ng bola din, ng sapatos. Mga Lodi, sa mga interesadong gusto magpagawa ng ganito kagandang bag, yan, oh, Team Lodi bag. Ayan, version 1 po ito mga Lodi. Ayan, kapakaganda. Ito kayo ng ganitong Team Lodi bag, pwede nyo po akong kontakin. Okay, tapos may pangalan nyo, kung may logo kayo, pwede nyo i-send sa akin. Okay, mag-usap tayo. Pero kung gusto nyo sarili nyong design, sarili nyong customized na bag, yan, medyo mas mahal po ng konti yon. Ito nga pala mga Lodi yung Facebook page ni Boss April. Ito yung kanilang Facebook page na AJF Custom. Ayan po, dalawa po yan. Sa Las Piñas. Ayan. Pwede silang kontakin. Ayan. Hindi lang pala mga Lodi bag yung ginagawa nila. Gumagawa po sila sa mga sombrero, mga cap na magaganda, mga Lodi. Okay, tapos mga riding jersey, ganito. Tapos pang basketball, yan. Yun ang malupit yan. Pang basketball. At ang maganda rito, sila rin yung gumagawa ng mga basketball sa mga professional basketball dito sa Pilipinas. Okay? Tulad ng MPBL, ayan. Tapos yung Team Lodi namin na jersey na pang basketball, doon na pinagawa kay Boss April, AJF Custom. Napaka-solid, ganda. So yun na mga Lodi. Naway nagustuhan nyo. Napaka-solid, no? AJF Custom lang malakas. At yung Team Lodi. God bless.